Mga idol at kabayan, breaking news! Tatlong barkong pandigma ng Japan nasa Pilipinas. Ito na ata ang unang beses na tatlo sa mga warship ng Japan, Maritime Self-Defense Force, ay nasa bansa natin. Ganito kahalaga ang Reciprocal Access Agreement upang palakasin ang seguridad ng Pilipinas. Isang Palawenyo na lumikha ng isang maliit na eroplano na pwedeng i-upgrade at gawing unmanned aerial system. Lumipad ito sa pamamagitan ng isang lumang grass cutter. Ganyan kagaling ang mga Pilipino. Mga bagong tangke ng Pilipinas na isinupply ng Israel. Dineploy na rin ng Armed Forces of the Philippines para sa BALIKATAN twenty twenty-five. Chinese Embassy inilihis ang issue sa Sandy Cay. Tikom ang bibig ng embahada ng China sa isiniwalat ng Senado patungkol sa pagkakaroon ng kontrata sa isang kumpanya upang magpalaganap ng maling balita o impormasyon laban sa Pilipinas at sa mga Pilipinong suportado ang West Philippine Sea. Japan ipinakita ang kanilang suportang militar sa Pilipinas. Tatlo sa mga barkong pandigma ng Japan ang nasa bansa, ang G S Yahagi F F M five. Tapos dumating ang Uraga Class Mine Countermeasure Vessel, G S Bungo M S T four six four at ang Awaji Class Minesweeper G S Itajima M S O three zero six. Ito ay patunay na malaki talaga ang naiambag na tulong ng Reciprocal Access Agreement sa seguridad ng Pilipinas. Makikita sa larawan na ang mga barko ng People's Liberation Army Navy ay nagmamasid sa mga barko ng Japan, Pilipinas at Amerika habang nagsasagawa ito ng multilateral maritime event sa West Philippine Sea. Hindi makaporma ang China kapag nandyan ang Japan at Amerika. Sa ibang balita naman, Chinese Embassy sa Maynila bistado na. Ibinabaling ang atensyon ng mga Pilipino sa Sandy Cay. Gustong takasan ang kanilang responsibilidad na magpaliwanag sa kanilang kinakasangkutang pagpapakalat ng mga maling impormasyon at pag-atake sa mga Pilipinong ipinagtatanggol ang West Philippine Sea. Hanggang sa ngayon, tikom ang bibig ng embahada ng China sa isyong ito matapos isiniwalat ng isang senador ng Pilipinas na China pa mismo ang nagbayad para sirain ang mga Pilipino at ang Pilipinas. Super good news mga kabayan, isa namang Palawenyo ang umukit sa kasaysayan ng Pilipinas. Nakagawa ito ng isang unmanned aerial system o drone o eroplanong maliit at pinalipad gamit ang lumang grass cutter. Nitong ikadalawamput pito ng Abril taong kasalukuyan, ipinakita ni Sir Ronald Butch Rentino ang galing ng Pilipino. Matagumpay na lumipad at nakalanding ang kanyang simpleng disenyo, maliit na eroplano o unmanned aerial system. Ang ganitong uri ng mga likha at gawang Pilipino ang siyang dapat punduhan at paramihin ng gobyerno. Lalo tinatangkilik ngayon ang ganitong mga sistema sa surveillance sa larangan ng depensa ng Pilipinas at ng iba pang mga bansa.
Iba talaga ang pilot.
Going to fly.
Ha? Hindi kaglo ko. Gabara pa?
Iyan mo muna, i-try mo muna i-landing.
Ah, sige. Aga swing ta na?
Ipareho mo. Hindi ba ito, Dan?
Ah, sige, sige.
Pareho mo talaga ito.
Paray mo na yung akin. Hindi siya nasilaw.
Ay, hindi ko na nilalanding. Wala, wala pa.
Parang grabe siya ka-floating.
Oo, masada yung elevator niya. Sobra. Nangina-trim ko pa nga.
Kaya mag-live, hindi no?
Set out, set out.
Hindi niya kaya mag-live.
Baka mamatay kasi.
Kasi tinatamaan yung pakpak niya pa, ano, nagkakahangin.
Yan, love, i-try mo muna i-landing, love. Ikaw.
Yun na, minor na.
Oo.
Nice, nice.
Lagi ako yung kinakabahan.
Sakto lang, speed.
Galing. Yan, ganyan.
Masyadong dive.
Whew.
Sige lang.
Nice.
Taas mo konti.
Ta, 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 ta.
Oo, matataas talaga.
Ta, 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 ta.
Okay.
Top.
Stop na. Ay, thank you, Lord. Okay, tayo dito. Yay! Successful ang unang flight. <laughs> Woo! Kinakabahan ako. Ay, galing. Yan.
Tanggal yung award.
Charan!
Yan ang sinasabi ko kanina.
Oo, may ano yan. Talagang may normal yan. Normal mode yan yan. <laughs> Huliin mo lang.
Kita naman sa isang video ang pag-deploy ng Pilipinas ng mga bagong tangke nito, ang Sabra Light Tanks na isinupply ng Israel sa bansa. Ang mga tangking ito ay kalahok din sa kasalukuyang BALIKATAN twenty twenty-five sa pagitan ng Pilipinas at Amerika.
Wow. Mungkin na.
Laban Pinas.